Okay, sir. So, for delivery purpose lang po, sir, aware po sila na meron kayong delivery today?
Oh, almost po.
Nasabihan po kayo from?
Joanna Lauron.
Yes, paano po nga? So, any payment po para po sa kulang ni ma'am?
Apo.
Okay lang po sa inyo kukunin yung payment na 3,000 pesos?
Apo.
Okay.
Oh.
<laughs> 3,000 pesos po, okay lang? <laughs> Tawa si sir.
Siguro po.
Siguro, ready po tayo sa 3,000?
Ah, okey.
Yes. Hayaan natin si Sir dumukot. Eh, akala may dudukotin hindi. Sige, sir.
Hindi.
Surprise! Sir, dito ka po.
Salamat. Salamat.
Sir, ako po si Cathy from Send Love to Pinas. Pinapadala po ng ating...
Oh, tanging ikaw lang, walang ibang mamahalin.
Hi, kabayan! My name is Cathy and we are Send Love to Pinas. Andito po ngayon ang Send Love to Pinas team sa Dasmariñas, Cavite para po ihatid ang ating bonggang sorpresa mula po sa ating sender from New Zealand na si Ma'am Joanna at para po to sa kanyang boyfriend na si Sir Christian. At ito po ang ating dala ngayon. Meron po tayong customized package. Meron po tayong bouquet of chocolates. Meron po tayong customized cakes. I mean, money cake with 10,000 pesos. At meron po tayong arranged balloon. Ang ating pong Realme 10, ang printed shirt po natin, 4ft pink bear. And of course, ang ating pong message of love. At nandito na po tayo mismo sa Caragao, Malinta, Sampaloc 2, Dasmariñas, Cavite. Kaya tara po, samahan nyo kami muling mag-spread ng love. Okay, sir. So, for delivery purpose lang po, sir, aware po sila na meron kayong delivery today?
Oh, almost po.
Nasabihan po kayo from?
Joanna Lauron.
Yes, paano po nga? So, any payment po para po sa kulang ni ma'am?
Apo.
Okay lang po sa inyo kukunin yung payment na 3,000 pesos?
Apo.
Okay.
Oh.
<laughs> 3,000 pesos po, okay lang? <laughs> Tawa si sir.
Siguro po.
Siguro, ready po tayo sa 3,000?
Ah, okey.
Yes. Hayaan natin si Sir dumukot. Eh, akala may dudukotin hindi. Sige, sir.
Hindi.
Surprise! Sir, dito ka po.
Salamat. Salamat.
Sir, ako po si Cathy from Send Love to Pinas. Pinapadala po ng ating mga mahal na OFW para po syempre i-surprise yung mga mahal nila sa buhay. At ayun nga po sir, alam niyo naman po kung sino po ang nagpadala nito. Tama po?
Opo.
Ayan, nasabi na po kanina ni sir na si Ma'am Joanna from New Zealand. Si sir ay today nagsi-celebrate po ng inyong
Opo.
Graduation po.
Graduation. So ito po ang surprise na to para po i-congratulate kayo ni Ma'am Joanna. So syempre, umpisahan na natin. Huwag na natin patagalin. Nakita na ni Sir. May phone po si Sir.
Sana?
Ayan. Tantuwa si Sir, oh. At meron pong printed shirt, sir.
Realme 10.
Ayan.
Ah, salamat po.
Okay. So open mo, sir, kung ano po ba yung design niya. At pahawakan natin kay sir ang kanyang chocolate bouquet.
Ay,
Sige, sir, open mo muna isa-isahin po natin.
bago wala. Mukha niyo sana.
Open mo, sir.
Puta Garela. Ang galing niya.
Mukha mo raw sana, ma'am. <laughs> Okay. So, sir, yan. Yan muna po sa ngayon. At meron po tayong chocolate.
Salamat po.
Inom ng maraming tubig, sir.
Bakit baliktad po? Parang dapat ba?
Dapat ikaw ang magbibigay.
<laughs>
Yan po talaga, sir, ang love. And of course, wait lang po. Kunin ko lang.
Analysis Pro. Eh.
Habang wala po si ma'am, ito po muna ang inyong kayakap bawat gabi.
Ay, <laughs> balik na naman.
Ayan, talagang request po ni ma'am ay pink bear. And before po tayo mag-proceed sa susunod, basahan muna po kita ng mahabang love letter.
Ano na, favorite kong color ay. Ay,
Okay lang, sir, basahin ko na po ah.
Opo.
Hi, ex. De, joke lang daw.
Ay,
<laughs> Joke lang daw, sir. Hi, love. Congratulations. Sobrang proud ako sa'yo. Sa sobrang rami ng pinagdaanan mo throughout college, di ka sumuko. Lumaban ka, nagpursige at naging matibay ka. Sa raming pagsubok na dumating sa buhay mo, sobrang hangang-hanga ako sa'yo. I know, sinabi mo na sa akin na huwag na magpabongga ngayon dahil marami ang gastusin. But I can't help it. Sobrang excited ako para sa'yo. At sure akong hindi ako nag-iisa. Di man ako nakarating dyan para i-congratulate ka ng personal, pero in the best way possible na alam ko, ipaparamdam ko sa'yo na parang nandyan na rin. Alam kong madalas akong ang pagsubok sa relasyon natin, pero dahil sinasabi mo na minsan gusto mo na rin sumuko, di mo hinahayaang mangyari. And thankful ako dahil dun. I love you, love, and I mean it with all my heart. I'm speechless sa letter ko ito dahil nung ginagawa ko to, malaking pagsubok na naman yung hinarap natin. Pero alam kong di mo hahayaan na mawala ako sa'yo at di ko rin hahayaan na tuldukan yung relasyon natin. Alam kong lately nagdududa ka about sa loyalty ko, pero always remember, love, you always be my one and only. As there will be no one like you. Anyways, gusto ko lang sabihin thankful ako sa'yo at katulad ng sinabi natin nung una, thank you Lord, thank you Garena COD, and thank you Jochi.
Opo. Jochi po, Jochi.
I hope you savor this moment and may this day be one of the best days of your life. Congratulations ulit, love. I love you from your worst enemy, proud, loving, jealous, annoying, gorgeous, sexy girlfriend, Joanna Love.
Opo. Opo.
Oh, wow. <laughs> So, sir, Tapos, sana matumbasan mo yung haba nito. De joke lang, sir. Simple message pa para lang po kay Ma'am Joanna.
Salamat po. <laughs> I love you, love. Thank you.
Yun lang, sir. Okay na po. Speechless si sir. Sir, kung nahihirapan ka, pwede niyo pong ipatong dito.
Sabi niya, lechon niya.
Ito yung lechon, sir.
Sabi niya, lechon eh. Eh, dito. Picture mo kasi.
Ah, sabi niya po, lechon. So, hindi lang yan, sir. Wait lang po.
Mamaya may iPhone.
At sir, syempre meron ka pong customized cake.
Ay,
Hindi ko lang po nilagay dito kanina. Napakabait ng nagsara ng pinto. <laughs> At customized cake, pakita natin. Congratulations, love.
sa mangiinom talaga yan.
Ayan, request pa ni Mama, yung mga alak po dyan ay gawin daw pong emperor.
Solid na.
Solid po ba, sir? Ganyan po ang love, sir.
Opo.
Ganyan ka-solid. So, ayan.
Parang hindi kami nag-away lang mag-isa mama.
Prepare ko lang, sir, ah. Ayan. So, napakaganda ng cake mo, sir. Hindi ko lang alam kung totoo yung...
Tanduay. Tanduay na.
Hindi, ako, sir, ang hahawak.
Ay.
Andyan po kasi yung message ni ma'am pag hinila niyo po itong... Sir, sama mo yung stick, ha? Para po hindi magiba. Okay. 1, 2, 3, hila, sir!
Ano?
Wow!
<laughs>
Yay! Congratulations po sa inyo. Sir, ano lang po. Sige po, taas pa po, sir. Mahaba po yan.
Sige na, hawakan mo yan. Yan.
Sige po. Sige po, sir!
Yay!
Ayan. Thank you, sir.
Yay! <laughs>
Ayan. Sir, habang humihila ka, ano ba bang message mo kay ma'am?
Mayaman na ako. <laughs> Salamat, love.
Oh, dali, anak.
<laughs> Ayun.
Sabi, thank you. Thank you, love.
Ayan, tuwang-tuwa rin po si Mami.
Oo nga. <laughs> Mabait naman kasi siya, mami.
Thank you po. Wow.
Jo, thank you. Thank you.
Excited si mama eh.
Ayan. Sige, sir, mahaba yan. Ayan, nasa 200 na po tayo. Ayan, ano sunod?
Yay! Ah!
Wow, nasa 1,500 and 1.
Yay!
Wala na.
Wala na.
Sige po, hila, sir. Sige lang po. Ah, baka mag-iba lang yung cake.
Ayun.
Go, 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 go.
Wala na po eh.
Sige lang, hindi. Kailangan po matanggal niyo po yung pera mismo, sir.
Ah,
Okay, yan.
Ah, may candle po pala.
So, sir, habang hinihila mo ba, nabilang mo po ba?
Hindi po.
So, hindi nabilang ni sir dahil po dyan, babawiin na po namin.
<laughs>
Hindi, joke lang, sir. Sir, meron po kayong 10,000 pesos. Yes. May pambayad ka na sa akin, sir, sa 3,000?
Meron na po.
Hindi, joke lang, sir. Walang bayad po ito. Wala po, sir. Nagugulat kasi siya kung sa kanya daw po ba itong lahat. Yes, sir. Sayo-sayo po lahat itong mga. So, sir, may gusto ko pa po ba sabihin kay ma'am? Sa mga ganap na to?
Wala ko lang.
Wala! Wala na, sir.
Salamat.
Ikaw, ma'am, baka po meron pa pong short message para po kay Ma'am Joanna.
Nak, thank you. Ginawa mo lahat para sa anak ko, nak. Love ka ng anak ko, promise.
Ayan.
Mas love ko yata ni mama.
Thank you.
<laughs>
Love na love din kita.
Ayan. Sir, sana po sa ganap na to, napasaya po kayo ni Ma'am Joanna. Happy po ba?
Ayan, ma'am, ayan, super saya po niya. Sir, ulit sir, nang name mo, nakalimutan ko.
Christian po.
Christian, <laughs> ano, wala sa isip ko. Ayan, so ma'am, successfully po natin na na-deliver ang inyo pong love and surprise para po sa inyong boyfriend. Sir, congratulate po sa inyo ulit. Ayan.
Salamat po.
At sa lahat po ng mahal naming OFW na gusto pong i-surprise sa kanilang mga loved ones dito po sa Pilipinas, visit nyo lang po ang aming Facebook page, Send Love to Pinas, and send us a message lang po. Ako po muli ulit si Cathy, ang inyong love ambassador. Sir, ulitin ko lang po, walang babayaran. Kaway ka na lang po sa video natin. Thank you po and God bless!
Salamat po.
Ayan. Sir,